Hi guys! Welcome back to my KinJoy's Love Vlog. So, today's video, as you see, ipapakita ko lang sa inyo ang mga halaman or ang mga sili ni Mother Dear. So, ito ay yung siling haba, pang sinigang or yung pwede sa panggulay. Lalong-lalo na dito sa Bicol dahil mahilig talaga sa mga maanghang, kaya usong-uso dito yung pagtatanim ng sili sa kani-kanilang bakuran. So, eto siya. Ayan, mga hinog na nga pala yan. Ayan, napakaganda niyan. Ah, diba, oh. So, bale, ito ay nakatanim lamang sa sako ng semento kasi nga hindi na masyadong <laughs> mas space para sa pagtatanim dito. Kaya, yan, nilagay na lang muna dyan sa lalagyan ng semento. Yung sakong semento. Ayan. So, ayan. Madami-dami na ang mga bunga. So, mangilan-ilan din to. Ayan siya. And eto pa. O, diba? Pasilip natin. Ah, ang ganda, diba? So, nakakatuwa lang pagmasdan kapag ka yung mga pananim mo ay nakakapag-harvest ka na. Madaming bunga. Ayan. So, madali lang siyang alagaan at hindi siya maselan. Buhos-buhos lang, konting abono. Ito naman ay nilalagyan ng mga chicken manure, yung mga natuyo. Ayan. Dahil may alaga din si mother na chicken. So, eto siya, 'di ba? Nakakatuwa. Kasi madami na siyang bunga. So, every time na gagamit ay dito na lang kumukuha. So, hindi pala uso dito yung kapag ganito ng hinog na ay hina-harvest na. Bale, ang ginagawa dito ay para nagiging palamuti na rin siya kapag ayan, mapula na. Dahil araw-araw naman sa niluluto ay naglalagay ng sili. Not unless na yung talagang as in pwede na talaga siyang i-harvest. Ito kasi mamumula pa to ng bonggang-bongga eh. So, ganyan kabongga dito. Kapag ka masipag ka lang talaga. Ayan, hindi ka mauubusan ng pananim. Ayan. O, di ba, libreng-libre na yung ating mga sili, pangsigang, kapag ka magugulay ka. So, medyo natatakpan kasi malalaki ang dahon nito. Tingnan nyo naman, oh. Diba? So, ayan. Pasilip natin para bongga.
So, lipat tayo dito sa kabila. Ayan. So, ganun pa din. Pero dalawang klase pala ang sili na to ha. Kasi itong sili na light, yung iba kasi medyo ma-dark, yung doon sa dulo. Itong light ay hindi siya ganun kaanghang. So, pwedeng-pwede lang siya sa mga sinigang. Unlike nung isa kapag ka magugulay, pwedeng-pwede talaga yun. Ayan o, diba? Ang daming bunga, nakakatuwa talaga. So, dito kapag ka, ayan, masipag ka lang talaga. O, diba? Hitik na hitik sa bunga ang ating sili or ang sili na tanim ni Mother. So, eto siya. So, ganyan lang yan. Nasa simpleng lagayan lang ng semento. Ayan yung mga manure ng chicken. So, may kasama na rin yan ipa. So, mabilis siya makapagpataba. Yun ang kagandahan talaga sa organic. O, diba? Safe na safe kainin. Ayan. O, napakarami niyan. And ito yung sinasabi ko. Ito, yung dito sa kabila. <clears throat> Ito yung sinasabi ko na mas maanghang. Ito yung mas maanghang talaga na sili. Ito yung mas dark. Mas dark siya as compare mo doon sa kabila. Yun ay light lang yung anghang. Pero ito talaga, super maanghang siya. Hindi naman pala super. Kasi iba naman yung tinatawag dito na, ano ba yun? Devils. Basta may devils na sili dito kung tawagin. Yun ay sobrang anghang talaga. O, tingnan nyo naman kung gaano siya kahaba. O, diba? Yan, ganyan siya. Ito. So, nakakatuwa kapag ka magluluto ka is pipitas ka na lang. Diba, dalawa or tatlo. Ayan, hindi ka na maubusan ng sili. So, araw-araw naman, meron tayo ditong nakukuha. So, ganito siya. Kung doon naman sa bahay yung mga tanim ko naman ay talong, dito naman kay mother ay mga sili. Ayan. O, diba? Ito, nagsisimula pa lang mamunga. Ayan siya. Nagsisimula pa lang tong isang to. Ito naman, ayan.
Ayan na, oh, di ba? Ganyan lang siya, oh. Sa malayuan, ganyan lang ang kanyang itsura. Yun. Ito yung mga light na. Yung mga hindi na siya ganun kaanghang. Papakita ko sa inyo yung kulay. Ito. Itong mga light na to, light green ang kulay. 'Di ba ibang-iba siya doon sa isa na yon. Doon sa grupo na yon. Kasi yun talaga yung maanghang. Ito yung light lang talaga. O, 'di ba? So nakakatuwa. Nakakatuwa talaga kapag ka may mga pananim ka. Pero syempre kapag ka may mga bakante kang lupa, hindi lang sili ang pwede mong maitanim. Basta masipag ka lang talaga. Yun naman ang talagang kailangan, yung masipag. So ito naman ay yung dark. Yung dark naman na siling haba. Ayan siya, oh. Yung dark pa din to. Ito yung mas maanghang din. Katulad nung dun sa pinakadulo na maanghang. Ayan. O, diba? Simpleng-simple lang mamuhay sa probinsya. Ayan siya. So yung puno nga pala nito, hindi lang isa, <laughs> kundi tatlo. Ayan, tatlo sa isang sako. O, di ba yung mga sako, kaya kung meron kayong mga sako ng semento dyan, huwag niyo tatapon. Instead, magtanim na lang kayo. Kasi ito nga, kung nakikita niyo talagang isang paso lang yan or isang sako lang yan. Tatlo-tatlo ang nilagay na dyan. Ito isa lang. So, di ba may pakinabang? So, instead na itapon, at least meron pa siyang pakinabang. So, ganun lang talaga kasimple ang buhay. Basta magtiyaga ka lang para meron kang, sabi nga, magtanim para ikaw ay may kainin or may anihin. O, di ba? So, yun lang guys. Thank you for watching and please don't forget to like, subscribe, and share na din. So, happy watching and enjoy! Sana ay may natutunan kayo sa aking video at gayahin nyo ang ginawa dito ng aking Modrakels. So, bye-bye po! Enjoy your day and God bless us all.